Umaga. Ito na po ang pinruning kong ubas. Lumabas na yung mga bagong dahon nila. Kaya lang, di ko pa makita kung may tubo siyang bulaklak. Mag-antay pa tayo ng mga ilang araw. Kung may sisibol ng bulaklak o ise-second pruning ko uli sila para mamunga. Kasi maulan pa. Kaya hindi pa siya namumunga. Nung namunga siya, at pangatlong pruning ko po yung ginawa. Eh ngayon, nakakaisang pruning pa lang ako mula nung kanyang pagkabunga. Ayan, nananariwa na yung mga... Dapat kasi meron ng bulaklak na lalabas dyan. Wala pa akong nakikita, kaya baka ala pa. O pag lumago na uli dahon niya at tag-araw na, pupruningin ko uli siya. Ala kasi, nagpupruning na kaibigan nung nagdi-deliver dito. Nasa ubasan yata doon nagtatrabaho, di pa umuwi. Basta sabi sa akin, sa loob ng isang taon, tatlong beses ito mamunga. Ayan po. Dalawang puno yan, pero yung isa payat. Ayun yung isa, ito yung nagtubo. So, magsi-6 years na to. Ay, 6 years na pala. August ko to binili. August 2019. Eh, ano ng taon ngayon? 2025. Oh, ala, ala pa, ala pang bulaklak. Ise-second pruning ko siya kapag lumago na muna, antay-antay muna. Ayan, thank you for watching, mga kanguso. Dito tayo sa aming labas, sa gilid ng aming bahay. Ito nga at tambakin pa. Thank you for watching.